Okay, uh, good morning ulit guys. Ngayon po ay araw ng Sabado sa ganap ng alas diyes trese ng umaga. Ah, uh, sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat, lalo na sa mga viewers natin. At kamusta rin pala sa ating mga kapatid na Muslim at mga kapatid na Beshi, kamag-anak at kaibigan. Sana po ay magustuhan niyo itong video ko. Uh, kung meron man ako masabi na hindi niyo nagustuhan or hindi, uh, yun po ay opinion ko po. Opinion ko po yun na binase ko sa aking experience. Okay po, ang today, ngayon po ang topic natin ay uh, tungkol po sa safety driving. So mga so mga kapatid, uh, ako nga pala ulit si J B S Chonggo, uh, ang inyong lingkod. So ngayon ang topics natin uh, tungkol po sa, sa safety driving. Parang inulit ko lang, no? <laughs> So ngayon po, isi-share ko po experience ko. So since dumating tong kotse ko, uh, two years na po ako nagmamaneho. So, ah, uh, ang, ang ibig ko pong sabihin ay uh, isi-share ko po sa inyo yung mga natutunan ko sa loob ng dalawang taon sa kalsada. Last year po, September twenty-eight, na bagong-bago pa lang auto ko noon. So along A. Bonifacio, tinatahak namin yan ng misis ko. Eh binangga po kami sa side na to. Sara ko lang po yung bintana ah. Binangga po kami sa side na to. Pero natapos naman yung kaso na yon at inamin naman niya na kasalanan niya kasi nasa tamang pwesto ako eh. So after nun, uh, wala nang nangyaring insidente pa, hindi na ako nabangga, hindi ako nakabangga. Kasi tinandaan ko na yun eh. Kasi binase ko na sa experience ko na hindi na mauulit to, sabi ko sa sarili ko. Guys, dapat bilang isang driver, oh, shout out nga pala sa mga driver natin dyan ha. Uh, sana mapanood nyo itong video ko, panoorin nyo at sana magustuhan nyo. Ito sa akin lang to ha, based to sa aking experience sa loob ng dalawang taon. So yun nga, Ah, uh, buti naman awa ng Diyos, hanggang ngayon wala nang nangyari pang insidente, hindi man ako nakabangga o nakasagasa kung ano man. Kasi dapat guys, ingat. Ingat sa pagmamaneho. Dapat lamig ng ulo, ah, bigayan sa kalsada. Kasi ano man ang mapapala natin kung ako, for example, ako, pag nakakita ako ng nakasabay ko na nakikipag-angasan sa akin, nagmamadali, pinauuna ko na yon. Kasi ano eh, bakit? Kasi kawalan ba sa pagkalalaki ko na masapawan niya ako, na unahan niya ako? Kawalan ba yun? Yun ang tanong ko guys eh. Ako hindi, okay lang. Sabi ko, sige mauna ka na. Sabi ko, nagmamadali ka. Kasi ini, ang unang iniisip ko, magagasgasan yung auto ko. Perwisyo, di ba? Abala, may pupuntahan ka, di, maaabala na yung pupuntahan mo. So ganun, dapat bigayan. Kasi, kasi ako, ano po ako eh, graduate po ako ng driving school. Ay, shout out nga pala <laughs> sa Blue Chip. Baka naman. <laughs> Hindi, magaling talaga ang Blue Chip Driving School. Diyan diyan sa ano, sa Bautista Street ba o diyan, nakalimutan ko na. Ah, okay yung mga teacher doon tsaka yung instructor ko. Mahigpit sila guys ha. Kung ayun, kung sa mga nagbabalak kumuha ng uh, lisensya, uh, I recommend na lang doon sa Blue Chip. Magaling yung eskwela na yan. Thumbs up ako dyan. So yun. Tsaka dapat ano, pag nagda-drive ka, dapat malamig ang ulo, maganda kondisyon ng pakiramdam mo, wala kang sakit, wala kang problema, walang stress. Kasi once na humawak ka ng manibela, dapat nasa magandang kondisyon ka na. Tapos, siyempre, dapat checkin mo rin yung auto mo bago ka umalis sa paradahan mo. At ang mahigit sa, higit sa lahat, magdadasal ka. Kaya nga ako dito, may rosaryo ako guys, oh. Ayan, oh. Dadasal ka. Napaka-importante niyan. Kasi yan, ang mag, yan lang naman ang magliligtas sa'yo sa taas eh. Wala nang iba. Alam niyo guys, nung bago lang ako nagda-drive, two years, two, ala, uh, two months, two months, three months, grabe ang mura ko ah. <laughs> Alam ng misis ko yan, nasa una nakaupo. Grabe yung mura ko nun. Dahil napakadaming walang disiplina sa kalsada. Pasensya na po ah. Lalo na yung mga motorsiklo. Grabe. Hindi ko nilalahat ha, kasi Sa loob ng dalawang taon talagang dalawa o isang dalawa o tatlong motorsiklo lang ang nakita ko nagbigay. Kaya, kaya dapat, kunyari, liliko ka, liliko ka sa kanan, liliko ka sa kaliwa, three, three blocks away pa lang nakasignal ka na. Pero titignan mo rin side mirror mo, baka may dumarating na motorsiklo dyan. Kasi yung mga yan, hindi nagpapahuli yan. Kasi yung mga yan, parang mauubusan ng kalsada yan eh. Kaya lagi nagmamadali ang mga yan. Kaya talo ka. Kasi katwiran nila, dalawa lang ang gulong nila, ako apat. Kahit kasalanan nila, talo ka pa rin, di ba? Kaya maganda, pag nakita mo, bago ka lumiko, kahit nakasignal ka na, tignan mo muna kung may parating na motor, paunahin mo na. Ako, umi-stop ako. Tsaka isa pa guys ha, tandaan nyo, ang pedestrian crossing, dapat hindi nyo, hindi nyo binablock yan. Dapat leave it open. At saka isa pang tao, patatawirin nyo. Ako, ako sa akin eh, kahit wala sa pedestrian crossing, pinatatawid ko yung tao. Humihinto ako, pinatatawid ko. Pina, sabi ko, sige po, sige po, ganun. Kasi, doon doon nila malalaman kung talagang disiplinado kang driver eh. Di ba? Ewan ko lang yung iba, ibang driver dyan ha. Ewan ko lang kung ginagawa niyo yun. Sana, I hope gawin niyo yun. Kasi maganda yung ganun. At saka isa pa, yung lalo na yung intersection, di ba? Yung may X na gano'n sa gitna. Yung iba, hinaharang pa yung sasakyan nila doon. Nakago na kami, nakaharang sila. Paano kami makakago, di ba? Ganun sila, walang kadisiplina na hindi natin alam kung, hindi ko naman sinabing lahat uh, nag-aral sa driving school. Yung iba galing sa fixer, yung mga lisensya, kaya hindi nila alam. Pasensya na po kung, kung meron man ako nasabing hindi maganda, pero opinion ko po yun kasi nakikita ko eh. Experience ko na po, mga kapatid. Talagang uh, ang dami. Kaya nga dapat kung dito ka magmamaneho sa Pilipinas, dapat ingat. Tsaka dapat ano, ma matalas ang mata mo, malakas malakas ang reflection mo, di ba? Although hindi pa masyadong hinog ang experience ko, sabi nga nila, yung mga taxi driver, ten years na raw sila nagmamaneho. Ako two years pa lang. Okay lang yun. I accepted, I accept that kasi eksperyensado sila. Pero ako, sabi ko, sa loob ng dalawang taon, tsaka isa pa guys ha, Ang lisensya ko, malinis yan. Kahit i-verify mo sa L T O yan, wala akong huli. Wala, malinis yan yung ano ko, yung lisensya ko na yan. Wala akong violation. One time lang ako nadali nung yung ano, yung tinatawag na may mga camera-camera sa mga poste sa Maynila yun. Oo. Pero okay na yun. Solve na rin yung kaso na yun. So ganun guys. So dapat talaga ingat. Ah, uh, lamig ng ulo, di ba? Tsaka wag masyadong ano, yung tapak ang tapak sa accelerator, wag masyadong mainit. Lalo na ang kalsada ngayon eh, alam niyo naman ang traffic, di ba? Grabe. Dito nga lang sa J P Rizal, papunta ka ng Pasong Tamo, dati nung araw yata nakakapapatakbo ka ng forty, si, gaganon. Eh ngayon hindi na pwede. Ang takbo mo, pinakamatulin na yung ten fifteen. Sa dami ng ano, sa dami ng sasakyan, tsaka ang dami ng taong tumatawid. Di ba? Payo ko lang talaga na sana ay uh, ingat, ingat, ingat. Di ba? Kasi buhay, buhay ng pasahero mo, buhay mo, kotse mo, siyempre masisira. O, di ba? Gastos. O, di ba? So, salamat naman ako sa Panginoon Diyos na sa loob ng dalawang taon na hindi na uli na ulit yung nangyari sa amin nun sa A. Bonifacio. So, yun lang sa, sa ngayon, yun na lang muna ang uh, naisip kong i-share sa inyo. Uh, ano pa ba? O sige guys, so yun na lang muna. So uh, hanggang dito na lang yung video ko. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share para marami tayong viewer. So, maraming salamat po sa oras ninyo at sa panonood niyo sa video ko. Ah, sana po huwag kayong magsawang panoorin ang video ko. Shout out nga pala sa mga kaibigan ko ha. Mm-mm. Ah, lalo na sa kumari ko. Kumari ko napakabait. Ah, yun lang. So, Assalamualaikum guys. Bye bye.